Alam ko ano to eh. Ito alam ko to, kung kanino to. Kay Torto.
Aha. Kay Torian.
Oo. This one, hindi ko alam eh.
Eto.
Headdress po yan ni Medusa.
Ah, this one.
Ah, ni Medusa.
Okay.
Actually, dati nagko-cosplay po ako.
Ah, kayo
So, yes po.
Okay.
mismo.
So, parang hobby ko siya tuwing may mga free time ako, pumupunta ako sa mga event. Tapos one day, naisip namin ng mga friends ko na mag-build up kami ng isang organization which is National Cosplayers Philippines. Parang nagko-cosplay kami for a cause. So, pupunta kami sa mga bahay ampunan, may dala kami mga pagkain para mapasaya namin yung mga kids.
Around Metro Manila lang po or kahit saan?
Depende, nakakarating kami Bulacan noon. <laughs> Po.
Wow. So, ano po yung anong nag-inspire sa inyo na sige, magko-cosplay ako?
Yun lang, parang nahappy lang ako noon pag may nakikita akong taong batang sumaya, ganun.
Ano po bang tinapos natin?
Ano po, computer science po ako, hindi ako related sa cosplay.
Ah.
<laughs> Opo, yung wife ko nurse.
Oh, wow!
Opo, so hindi kami related. Parang by accident lang talaga.
Tayo ang nagpapatahi, tayo ang gumagawa ng gamit.
Ayun po, nung nag-start kami, talaga kami gumagawa.
Mhm.
Kapag talagang personalized, customized. So iba-iba kasi yung mga costumes na available namin for rent. May mga gawa sa fabric, sa tela, kasi may mga pinaparent na rin kami mga costumes for babies. Tapos may pinaparent din kami mga costumes for teens to adult.
Okay. So ano po yung mga events, occasions na pwede nating i-alok na service sa mga interested?
Kasi, opo. Normally po kasi pag mga birthday parties, kino-convert nila into costume party na po eh.
Okay.
Lalo na may mga company event, lalo na ngayong Christmas, nagki-Christmas party sila, costume party or Halloween.
Mhm.
So yun, nagpaparent kami kung ano yung mga costumes na gusto nila.
Kasama po siya sa rental. Magkano po yung service kapag may ganun? May mascot?
Pag customized na mascot po, pinapagawa kasi nila yon. So ang rate nun is 25K pataas. Sa kanila na po
25.
Wow.
yun, opo.
Mm.
Kasi,
So, pwede na rin tayong magpagawa sa
Oo.
opo, yes po.
DZME mascot. Parang ganon. Okay.
Anong ano, <laughs> sinong ilo-look alike niya?
Yes. <laughs>
Ayun po, sa amin po sa Rai Cosplay, we provide costume rental.
Cost.
So, depende po sa costume po or sa budget nyo. Meron kaming mga 600, 800 na costume. Yung gusto lang ng mababa na rates. Meron din kami 1K, 1.5 pataas pag gustong bongga na costume.
Simple. Okay.
So, open kami daily, Monday to Sunday, except pag may mga talagang Independence Day or mga Christmas. Hindi kami nagsasarado.
Yan.
<laughs> Kasi araw-araw may event.
Totoo?
Araw-araw may gustong sumaya.
Yes.
<laughs> Opo.
Yes, tama naman.
Ano lang kami, close lang kami pag Holy Week kasi kay Lord yun eh. Opo.
Oo nga.
Pero the rest, yeah, open kami.
Nilay-nilay.
Kahit Christmas, yun.
Bakasyon ng mga staff. So yun po, punta po kayo. Shop po namin is in Marikina. The address is 26 Eagle Street, San Roque, Marikina. Walking distance po yun ng Marikina City Hall. Tapos yung extension shop namin is 52 Sparrow Street. Ano naman po yun? Tawid lang ng munisipyo. You can follow us and like our page on Instagram. Type nyo lang po, Rai Cosplay Costume. Ganun din sa Facebook. And our website is www.theraishop.com.
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon. Pro Pinoy.